Hello, good evening, Sharjah. Dito ako sa balcony guys, ay hinihintay ko yung mga girls. Si Revelyn dumating kanina. Uh, sinurprise niya ako. Uh, binilhan ako ng uh, bag na branded na Michael Kors. So, mabait daw ako sa kanila kaya binibigyan niya ako ng present branded guys. <laughs> Namiss ko itong balcony na ito guys nung dito pa ako nag-work sa Sharjah. Ah, basta nagkakape ako ng umaga bago pumasok. Dito ako lagi nakaupo dito sa balcony guys. Nakakamiss din ano. Ah, actually mas ah, parang sa trabaho ko, ah, mas ah, komportable ako sa Dubai kasi safe na safe ako doon. Dahil ah, doon ako mismo nakatira sa bahay ng ah, mga anak ko. At saka ah, may nagki-care sila, nagki-care sa akin. Hindi ako nagluluto doon, hindi ako naghuhugas ng mga pinggan, as in, sarili ko lang talaga guys. So, uh, thank you Lord kasi nabigyan ako ng mga anak na mababait. At saka dito yung mga tenants namin na mga dalaga, super bait guys, pero also buyag. <laughs> Nakakatawa nga sila eh. Kagabi nga guys, ah, talagang hindi ako tinantanan na lumabas kami talaga. Ah, ako yung nag-drive sa kotse ni Revelyn. Naglibot-libot kami dito sa buong Sharjah pagkatapos. Ah, kumain kami ng shawarma. Ang saya-saya guys. Um, dito naman sa dating work ko kasi may nangyari noon. Yun nga yung boss ko na ah, na-vlog ko na yata yon. Ayoko nang ulit-ulitin yon. So, yun ang nangyari guys. Ah, dahil ah, meron pa kami naman na business dito, business ng anak ko. So, ako naman ang nagmamanage sa mga business nila guys. Kaya kung uuwi ako after two years, mamimiss ko talaga ito guys. Uh, mamimiss din natin kung saan tayo nag-work, nagtatrabaho. Ayan yung mga, dito sa baba guys, maraming mga restaurant, ah, kumpleto na dito. Ah, dito sa Sharjah noon, marami akong mga friends, mga, mga best friend ko sa Hibros. Hindi ako pumunta sa Hibros ngayon kasi tinamad ako, nag-order na lang ako ng ah, pagkain ko. Eh, nagpa-deliver si best friend ko, ayaw naman pabayaran. Ano, nakakahiya, no? <laughs> Ah. So, bukas, uwi na naman ako ng Dubai, guys. Ah.
Malamig na guys, uh, hindi na katulad dati na dati na uh, super init ngayon, medyo okay-okay na. So habang naghihintay ako ng mga girls, dito muna ako magtiti. Nagtiti ako dito guys sa balcony. So nilak ko muna yung door namin doon. Ako lang dito mag-isa sa bahay. Tamad naman akong lumabas guys. Kasi ako talaga guys, trabaho bahay lang maski nung nandito ako. Ganun ako ka-loyal sa sarili ko. <laughs> Shout out mga sisikoys. Hindi na ako na, hindi na ako nahinto ka sa shout out sa inyo. At sa lahat ng uh, loyal supporters and subscribers ko, shout out sa inyo at saka happy birthday sa aking, uh, ay hindi ko babatiin dito pala. Ayaw niya. <laughs> Actually, naka-ready na yung ano, pangbati ko ng mga birthday. Sa TikTok ko ginawa eh, para hindi nila makita. Then, um, Thursday, Thursday night, saka ko isesend yun. At saka birthday din ng late hubby ko sa heaven. Magkasunod lang sila ni Bunso. So yan guys, ang mga building dito. Oh. Actually guys, mas maganda ang mga building sa Dubai kaysa Sharjah. Pero ano kasi ang Sharjah kasi, napamahal ako dito. Dito ako nagtagal. Dito sa Sharjah guys. So yan, magti muna tayo. Si Koy Connie, halika magtiti, magti tayo. Si Koy Lauren, si Koy Job, si Koy Angela, halika magti tayo dito. Si Koy Princess, si Koy Felix, halika magkape tayo dito. <laughs> Sabi ng mga anak ko, uh, bili na daw ako ng cellphone na uh, kasi daw uh, yung cellphone ko ay uh, actually maraming cellphone, kaya lang alam mo, mumurahin lang mga cellphone ko. Sabi ko, okay lang basta maka basta lang maka-picture, maka-video, okay na yun sa akin. Sa Pilipinas ako bibili talaga ng pang YouTube ko. Sabi ko, dito pang samantala lang yan. Madilim, madilim, okay lang, madilim. Basta importante meron akong i-upload. Diba guys? Thank you guys. Thank you for watching. Sharjah, United Arab Emirates. Ayun yung park. Sa susunod, punta ako sa park dito sa malapit. Sa tanghali kasi naka-close, sa umaga, gabi lang nagbubukas. Kaya tamad na akong bumaba guys. Kasi ano na dito, eight P M na, eight night, eight P M midnight, night, night pala dito sa Sharjah guys. So thank you for watching. God bless us all. Rose Dumelod Vlog.